Mga pabutas na sa pagatpat, ilalim ng pagatpat, sa malaking pagatpat oh ah. Mga pabutas natin, ayan oh. Yung laking pagatpat yan. Patay na pagatpat. Yan, malaking puno ah. Yan oh. Yan mga pabutas natin. Yan oh. Dalawang kwan. Puno. Ah, ito ang good news. Oh. May mga apak sa loob oh. Kalaking butas na yun oh. Ayan oh. Aba. Ito. Kalaking apak mo. Oh. Pasok natin yung cellphone sa loob. Yun. Kalaking apak. Oh. Ang lalaking apak talaga oh. Ang dami pa oh. Yun oh. Ito, sigurado to. May mga apak. Oh. Ang lalaki ng apak sa lalim oh. Oh. Ito, sigurado to. Testing natin, subukan natin sungkitin. Ito, subukan natin sungkitin kung meron bang laman. Kasi malaki ang apak na nakita natin sa ilalim ng punong bakhaw, punong pagatpat. Ito, sungkitin na natin. Kahoy lang muna. Kung meron man laman, meron lang sana. Uy, meron. Oh. Meron. Okay kayo, lami kayo. Meron talaga oh. Parang malaki ata ito ah. Masubukan nga. Okay to. Salamat, may laman. Ah. Kahit mahirap ang plaster, pero okay lang. Meron talaga oh. Aroy. Sinipit na. Salamat, may laman. Salamat, may laman. Sumiksik lang oh. Maabot lang sa kamay pero sumiksik.
Malaki-laki. Malaki to, malaki. Laki ang sipit eh, oh. Sumiksik lang sa kahoy. Sa gamot. Sumiksik ng gamot. Pag malaki ang apak, malaki-laki din talaga. Salamat. Dito lang, oh, mababaw lang, oh. Oh. Nandun na sa kabila. Nandun sa kabila. Palabasin natin. Ating palabasin. Sumipit, oh. Sumipit. Dito naman sa kabila atin <laughs> dukutin. Ikot na naman. Ikot. Ganun. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot lang cellphone natin.
Agay. Grabe. Malaki-laki na rin to. Hindi ka pwede magkamali dito. Pag nagkamali ka dito, sigurado may sipit talaga. Kapa-kapa ta. Kapa-kapain natin. Ito na, kapa ko na. Kuha na to. Oh. Salamat. Yes. Okay. Kuha na. Ito lang oh. Putol pa yung isang kwan. Oh. Ah, dalawang paang naputol. Yun oh. Oh. Good size. Malaki talaga. Oh. <laughs> Okay kayo. Lamay kayo. Oh, bantay kayo. Kaya nagnganga kayo. Oh. Goy. Oh. Good size na rin. Thank you. Salamat. Ah. Nakachamba rin. Okay kayo. Oh.
O, di lami kaayo. Op, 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 op. Relax ka lang. Huwag kang manipit. Relax ka lang. Kay para okay kay ba? Hindi mo man masipit yan ang kuwan, tali. Masipit mo man pantali na yan. Ay, ang sinasabi. Kung masipit mo, oh, pwede. Dublihan pa ulit. Oh. Yun, oh. Oh. Di okay kaayo. Oh. Okay kaayo. Lami kaayo. Oh. Oh, di. Oh, good size. Okay. Di. Okay kaayo. Di lami kaayo. Ba?